Ayun, magandang tanghali sa inyong lahat. At ako'y nandito na naman. Ako'y may sasabihin lang na isang nakakabwisit sa social media. Alam mo kung sino ka ikaw, Kiko Barzaga. Ikaw ang isang nagpapasira sa Pilipinas, alam mo gayon. Ikaw ang nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Bakit ba gustong-gusto mong bumaba ang presidente? Bakit sino kang gusto mong pumalit? Ikaw? Tatanga-tanga ka palang hayop ka eh. Alam mo, may salti ka rin sa ulo, ano. Siguro talagang ano, malaki ang sayad mo sa ulo, ano. May mental health problem ka siguro, ulaga ka. Ano kang gusto mo? Ikaw ang maging presidente. Eh, isa ka rin naman kurakot na hayop ka. Tangina. Lakas mo mag ano sa social media na paninira. Alam mo bang lalo mo pinapahiya ang Pilipinas sa ginagawa mo? Mag-isip-isip ka naman, putang ina mo. Para kang hindi ka Pilipino. Sa susunod na eleksyon, tang ina, hindi ka na mananalong hayop ka. Buwisit ka. Kung ano-ano yung pinapakalat mong impormasyon eh. Alam mo ba hindi na maganda yung ginagawa mo? Paninira na yan sa Pilipinas. Naturingan kang congressman pero ikaw ang nagpapasira sa ating bansa. Tang ina ka. Mamatay ka na sanang hayop ka. Bwisit. Alam, nakakainit ka ng ulo. Putang ina ka. Nakakabwisit ang pagmumukha mo. Mukha kang adik. Kala mo, pinagbibintangan mo si Marcos bangag. Tanga, mas mukha kang bangag doon, gago. Laki ng sayad mo sa ulo. Ina, sana kunin ka na ni Lord, gago.